Guys, chow pan with Hungarian, 70 pesos. Grabe, laki ng Hungarian, no? Mura yun, no? 70 pesos.
Siyempre.
Okay, mag-FT dito sa may Quiapo, ha? Sa may Carriedo. Tabi lang sila ng Isetann. Nga pala guys, binili ko nga pala itong murang salamin na to dito sa may Donsight. Ayun, no? Donsight. Bale kapag nandito nga pala kayo sa may Carriedo, dito sa may Carriedo, yan, unang kanto, diretso lang nandun yung Donsight. Halos katapat lang sila ng Isetann. Tapos guys, try nyo na rin mag food trip dito, yun, oh, mura lang, oh.
Matatagpuan nga pala ang Donsight Optical dito sa kahabaan ng Estero Cegado. At ang landmark nga niya ay dito lang sa may Carriedo Plaza. Kaya tara, i-check natin kung ano-ano mga eyeglasses ang meron sila dito. Marami sila dito mga eyeglasses na siguradong babagay sa'yo. Dito sa kabila nilang pwesto, marami rin pagpipilian mga eyeglasses, konting lakad lang. At alam nyo ba na nakapromo ang Donsight Optical? Sa halagang 399 pesos, meron ka ng bagong salamin. Ordinary frames with ordinary lens, 399 pesos. Marami pang pagpipilian. Kung gusto mo naman ng multi-coated lens, 700 pesos. Transition lens, 1,200 pesos. Blue blocker lens, 1,200 pesos. O kaya, blue blocker plus transition lens, 1,600 pesos. Sa Korean frames naman nila with ordinary lens, 600 pesos. Kapag multi-coated lens naman, 800 pesos. May mga salamin din ditong pambata guys, oh, tulad na lang nito. Flexible frames nga pala to guys, oh, kahit bali-baliin mo, hindi na babale. At kung gusto mo naman ng quality frames with ordinary lens, 1,300 pesos. At kung multi-coated lens, 1,500 pesos. Kapag transition lens, 2,000 pesos. Kapag blue blocker lens, 1,800 pesos. O kaya blue blocker plus transition lens, 2,500 pesos. Sa ganyang presyo, meron ka ng quality at bagong salamin. At alam nyo ba guys, kapag dito kayo bumili at nagpagawa ng salamin, eh makukuha nyo agad kasi less than 30 minutes lang ang paggawa dito ng salamin. Grabe no, napakabilis. Meron kasi sila ditong sariling paggawaan ng mga lens guys. Kaya pag ngayong araw kayo nagpagawa, eh ngayong araw nyo lang din makukuha sa loob ng napakaikling oras. At ang maganda nga dito, kapag dito kayo bumili ng salamin, eh may kasama ng free eye check-up. Sa halagang 399 pesos mo, may free eye check-up na. Kaya kung madalas kang tutok sa gadgets, eh kailangan mo na magpa-eye check-up. Dito nga eh tinitesting ko yung lens na nilagay, no. Ay ay ay, babangga ka pa. Okay itong lens na nilagay ha, itong tinitesting ko ha, sobrang linaw nung nakikita ko ngayon. Sinama ko nga pala si Papa dito sa may Donsight Optical para meron na rin siyang bagong salamin at magpa-eye check-up na rin. Okay dito guys eh, kapag may napansin yung doktor sa mata mo, eh papayuhan ka niya sa mga dapat gawin.
Ito sir, polarized siya.
Polarized?
Yes po. May iba siyang kulay.
Ma'am, bali polarized tawag dito sa salamin na to, no?
Polarized.
Polarized. Bali may apat siyang kulay, guys. Ah, magkano to, ma'am? Yung mga ganito?
1.5 po.
1.5 guys, oh. May pamporma ka ng salamin, iba't ibang kulay, pwede mo ipalit. Ito clip-ons na, ano? Magnetic?
Yes po.
Magkano to, ma'am?
1.5 po.
1.5. Isang kulay lang?
Dalawang klase po sir. Ito po yung isang color.
Guys, so magnetic siya. Okay. Bali may dalawa siyang kulay, ayan. Iki-clip na yun dito, magnetic. Lakas ng magnet niya. So, ito naman yung dilaw. Ayan o. Ganda nito. Meron silang goggles dito pang sports.
Mga ilang minuto nga lang eh nagawa na pala yung salamin ni Papa. At alam nyo ba, yung salamin ni Papa ay kapag natapatan ng liwanag, nagda-dark. Wow! Hindi lang pang reading, pang forma pa. Okay na okay. Complete package na nga pala yan guys. May kasama na nga palang microfiber clean lens at lens cleaner. Meron na nga pala ako napusuan dito. Yung mga salamin ko kasi puro itim. O ito, clear naman. Yung kulay puti. Tapos lalagyan ko pa siya ng photochromic lens or yung transition lens. Meron nga pala sila ditong iba't ibang klase ng mga transition lens guys na kapag natapatan ng liwanag, eh mag-iiba yung kulay. Meron sila ditong brown, gray, emerald, at marami pang iba. Para sa iba pang detalye, eh bisitahin ng kanilang FB page.
100% anti-rad po siya, saka photochromic po. Ito po yung anti-rad. Pakita mo yung kamay mo, sir. Ayan. Pag sinabi po 100%, hindi siya tatagusan ng mga blue lights.
Uy.
Ayan.
Hindi tumatagos oh.
Yes po. Photochromic naman, kaya nangingitim. Ito naman.
Photochromic. 100% anti-rad.
Anti-rad, tsaka photochromic.
Sabay may photochromic din siya. Bali clear yan guys, tapos magda-dark pag nasinagan ng liwanag. Kasi magkano yung ganyan ma'am? Ganyan salamin?
Ito sir, kasama yung frame niya, nasa 2.5 po siya.
Okay. Kondo. Damn! <laughs> Angas man.
Kaya kung naghahanap kayo ng murang bilihan ng mga salamin pero quality, eh dito na kayo sa Donsight Optical.